Pagdating ng alas 10 po, maglo-low tide po yan, oh. Alas 10 ng gabi. Kaya alas 12. Yan. Gawin na nating gabi guys. Para makita nyo po kung paano kami manghuli ng hipon. Yan. Bilil, bilil. Ayan na guys. Ating sipatin guys yung mga hipon ngayon. Tara na. Dalawa, dalawa, tatlo. Yan, yan. Pabalik yan ah. Isang kulagtit lang yan. <laughs> Ayan guys oh. May tatlo na akong nahuli. Ayan, mga hipon yan guys oh. Hanap pa tayo. Ayan guys oh, yung ano, yung kulay pink ang mata yan po. So yan, yan. Hipon po yan, yung pink ang mata yan oh. Ayan na. <laughs> Huli. Ayan guys oh, ayan. <laughs>
Oh.
Ha? Ano yan? Hipon?
Isda.
Isda. Guray. Meron siyang nahuling isda guys. Anong isda yan? Paskar? Wow. Oh, uy, uy. Baka tumalon yung hipon ko. Ni, tumalon nga. Nandun na sa tubig. Tumalon. <laughs> Ayan, oh. Buti nilagay ko dito sa tabi guys. Alam ko kasi yan, lulundag yan guys eh. Doon ka sa ano, timba. <laughs> Yan, yan. Aray ko. Ayan. Yan, meron pa akong huli dito isa yan, no. Ayun uli guys. Ayan. Ini. Ayun. <laughs> Ayan guys. Nahuli ulit. Ayan oh. Ayan, yan. <laughs> Ayan oh. Ang dami nila guys oh. Ang kulay pink ang mata. Ayan guys oh. May crabs. Ayan. May isda na. May crabs pa.
Yan. <laughs> Hoy, halika. <laughs> Ano, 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 ano. <laughs> Tumalon pa eh. Ayan. <laughs> Ayan guys, oh. Dalawa, oh, ayan. <laughs> Ayan guys, oh. Tatlo. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Ay, tatlo sila, oh. Ooh. Ayan. <laughs> Marami-rami na guys. Ayan guys. Ay, last na to, last na. Uwi na po kami. Ay, uwi na. Ay, ay, ay. Ayan. Ano, may nahuli ka dyan? Wala. Ayan guys, yung aming huli. Ayan. Not bad ka nga. Medyo ano pa kasi, mataas ang tubig. Alas 10 na ng gabi guys. Ayan.
Ang sahog sa pansit.
Ayan guys, oh. Kulay. Ayan na guys, oh. <laughs> Ayan na yung aming huli. Magikin natin guys, gawin nating kulay orange sila. Pink. Oh, ha? Ayan guys, oh. Kulay orange na. <laughs> At pwede na rin siyang kainin guys. Ayan. Ayan na naman guys yung aking pinagluto, oh. Hindi na naman nagtatawag. Yum, yum, yum. Ika nga, oh. Pulang-pula. At ito pa guys. Oh, ha? Ayan, fishball yan guys. Thanks for watching. Sarap, yummy.
At tulog sa gabi.
Pamilya'y hindi maisantabi. Mahal sa buhay, dapat ay makausap. Tuwa at galak kapag sila'y ligtas. Yan ang taglay ng isang kasambahay. Magtiis ka lang. Tagumpay.